Alam mo ba kung bakit visa-free ang mga Filipino sa bansang Israel? Dahil kinundena ng mga Pilipino ang Holocaust noong panahon ni Hitler. At idineklara ni Pangulong Manuel Quezon na bukas ang Pilipinas para sa mga nakaligtas na Hudyo na naghahanap ng kanlungan. Sa record, binalak ni Pangulong Quezon na tanggapin ang hanggang isandaan at pitumpung libong Hudyo. At sa una ay nagbigay ng sampung libong visa sa tulong ng American High Commissioner Paul McNutt. Halos isang libo't tatlong daan na Hudyo, karamihan mula sa Austria at Germany, ang nakarating sa Pilipinas. At sa pamumuno noon ng Pangulong Manuel Roxas, ang nag-iisang bansa sa Asia na bumoto pabor sa resolusyon ng United Nations na lumikha ng Estado ng Israel. Iyon ay isang napakahalagang boto na nagpanalo mula sa pagkakatabla para buuin ang Estado ng Israel. Ang dalawang Manuels ng Pilipinas ay kabilang sa mga responsable sa malapit na ugnayan ng dalawang bansa. An act of Filipino hospitality. Noong panahong higit na kailangan ito ng mga Hudyo, tayo ay nakakuha ng pasasalamat ng Israel na ngayon ay ipinapakita ito sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga Pilipinong pilgrims, tourists and even skilled worker. Thank you for watching. Ating alamin mga chismis at pangyayari noon kasaysayan ngayon.